Umagang maganda. Umagang maganda. Almusal tayo, guys. Almusal. Meron akong kape. Tapos meron akong mochi. Ayan o. Tira ko pa to kahapon. Mochi, mochi. May tubig syempre. Yaw-yaw tayo ngayon. Kasi nanood ako kahapon ng hearing. Nakita nyo guys, yun yung hearing sa Senado kahapon. Diyos ko po, nakaka-high blood. Maha-high blood ka. Kasi nakita mo ang mga kasinungalingan at mga katraidorang pinaggagawa nila sa bayan at sa isang tao na kapwa mo Pilipino. 'Di ba? Tingnan ninyo na lang ang mga kasinungalingan, mga pinaggagawa nila. Oh, proud pa sila. Yun ang masakit. Mga wala na atang kahihiyan yung mga nasa gobyerno natin. Mga wala nang natitirang prinsipyo sa kanilang mga pagkatao. Yeah? Nakita mo mga kasinungalingan nila kahapon. Ang batas na kanilang dapat ipatupad, sila pa ang mga bumabali at hindi sumusunod sa batas. At meron silang mga sariling ipinaglalabang mali, 'di ba? Nakaka-high blood. Tingnan niyo na lang guys, oh, yung Timor-Leste. Isang mahirap na bansa, bago pa lang sila bumabangon. Bago pa lang sila, galing sila, kumpara sa Pilipinas, wala sila. Yun ang katotohanan. Kasi babago pa lang sila eh. Galing sila sa isang sitwasyon na mahirap hanggang ngayon babago pa lang sila. Pero meron silang paninindigan, hindi nila kalahi. O di ba si Teves, si Congressman Teves. Hindi nila kalahi pero binigyan nila ng pagkakataon na kahihiyan sa bansang Pilipinas sa totoo lang. Kasi pinuntahan pa yan ng gobyerno natin eh. I think NBI ata ang pumunta. O, kung hindi ako nagkakamali, may tulong din ng Interpol. O bakit ngayon hindi ibigay ng Timor-Leste sa Pilipinas? Sarili na yun ha, sarili mo ng kalahi. Wala kang magawa. Kasi binigyan nila ng due process. Ay anong ginawa kay PRRD? Pinagkanulo. Sila ang mga makabagong makapili. Akala ko noong panahon pa ng Hapon yung makapili. Meron pa palang natitira sa ating panahon. Diba? Sa isang kagaya naming mga OFW, hindi ko naman nila lahat. Sa isang kagaya namin, kung bakit minahal si Tatay Digong. Kasi ano eh, nakita namin yung kanyang pagmamahal sa bayan.
I speak for myself na lang, hindi na sa iba. Bakit ba siya minahal? Kasi nung siya ang nakaupo, kita natin guys, malaki ang pagbabago sa Pilipinas. Sa kagaya namin na malayo sa pamilya, yung alam mong safe, nabawasan ang mga nangyayaring hindi maganda sa labas, sa labas ng tahanan. Makakatulog ka ng mahimbing na hindi ka nag-iisip kasi alam mo na yung lugar ay may kapayapaan. Magpakatotoo na lang tayo guys eh. Tingnan ninyo ang sitwasyon natin ngayon kumpara nung siya ang nakaupo. Nakakatakot. Sa isang kagaya namin na magulang, kagaya kong ina, matatakot ka talaga, lalo na meron kang mga anak na nasa labas, nag-aaral, ganyan. Dahil ang sitwasyon ngayon, iba na talaga sa totoo lang. Wala kang kapayapaan. Hindi mo na alam kung sino ang masama at mabuti. Yung iba, kita mo, naglalakad nga lang. Bigla na lang hahandusay, pinukpok dahil napagtripan. See? Kasi wala nang disiplina ang tao. Walang kinatatakutan. O, may nagagawa ba ang mga kapulisan? Wala rin naman, hanggang investigasyon lang. Pero nung si Tatay Digong ang nakaupo, ang tao may takot. Meron silang disiplina sa sarili. Totoo yan, sa totoo lang. Tapos sasabihin na, bakit nga ba siya minahal ng mga OFW? Yun na yun eh. Yun yun, number one. Yung alam mo sa sarili mong yung sa Pilipinas, yung pamilya mo safe. Yun na yun eh. Yun ang number one talaga. Siguro sa mga kagaya naming OFW, sa 100%, baka 10% lang ang may ayaw sa kanya. Sa totoo lang. Bakit siya minamahal ngayon ng tao? Kung siya'y masama, wala kang makikitang rally sa buong mundo. O, kahit ikumpara natin sa mga nagdaang presidente sa atin. Dalawa na ang ano, nung nakaraan, yung Malaysia ayaw din makipag-cooperate kay Alice Guo. Tapos ngayon kay Teves. Tapos ngayon sarili mong lahi, ipinagkanulo mo sa ibang lahi. Nakakasakit ng kalooban. Sa totoo lang, hindi na dahil kay Tatay Digong, yung pagiging isang Pilipino mo. Sampal sa mukha mo yan, lalo na sa aming mga nasa labas ng bansa. Sa totoo lang, nagre-reflect sa amin kung ano meron tayong pamahalaan. Maaring sa Pilipinas, baliwala. O, eh, may porsyento sa amin na nasa labas ng bansa. Kung ikaw pati eh merong kamalayan sa paligid mo, hindi mo pwedeng tanggapin na lang ng basta-basta. Malulungkot ka talaga sa nangyayari. Hindi natin pwedeng sabihin wala kang pakialam. Kasi pag nagkagulo na, nagkaroon ng problema ang bayan, apektado ka eh. Hindi mo pwedeng sabihin wala kang pakialam.
Lalo na tayong mga maliliit, tayong mahihirap, tayo maapektuhan. Hindi naman maapektuhan ng mayayaman. Napakadaling tumakas ng mga yan pag may gulo na pupunta ng ibang bansa. So, bahala ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Ikaw na maliit na Pilipino, ikaw na mahirap, na kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka kakain. Ikaw ang kawawa. Ay, tingnan nyo naman ang panahon ngayon sa atin, sa Pinas. Kung ikukumpara mo pa nga nung pandemic, parang mas mahirap ang buhay ngayon eh, kumpara nung pandemic na nakakulong ka eh. Sa totoo lang. Maging totoo lang tayo, sa totoo lang talaga. Hindi na ito yung dilawan ka, pink o pula o berde. Hindi na yun eh. Alisin na natin yun. Yung pagiging isang Pilipino mo. Yun na lang eh. Nakakahiya talaga, sa totoo lang. Wala tayong paninindigan. Isa tayong bansang may kalayaan. May soberenya tayo eh. Hindi tayo, walang sumasakop sa atin. Walang humahawak sa atin. Pero yung pinapakita natin, para tayong tuta ng ibang bansa. Diba? Hindi bali sana kung doon siya nilitis sa atin. Dahil Pilipino, sa Pilipino siya nagkasala kung siya may nagkasala. Pilipino ang maglitis, Pilipino ang hahatol. Hindi yung hindi naman siya nagkasala sa ibang bansa, pero bakit andoon siya ngayon, diba? Nakakalungkot talaga. Nakakalungkot. Nakakalungkot ang nangyayari. Lalo na sa amin na nasa ibang bansa. Mabigat, mabigat talaga. Ang bigat ng mga pangyayaring ito. Siyempre, pag may nangyayaring kaguluhan sa bayan mo, dala-dala mo yan kahit saan ka magpunta. Dala-dala mo yan, lalo pa nasa labas ka ng bansa. Ikaw ang representative kung saan ka galing eh. Kung anong nasyon. Yun eh. Hindi mo pwedeng sabihin wala akong pakialam. Hindi mo pwedeng sabihin wala kang pakialam. Dapat may pakialam ka. Dahil pag ayos ang bansa mo, masaya ka. Siyempre, pag magulo ngayon, sasabihin mo wala kang pakialam. Ay, ang pangit, ang pangit tingnan. Nakakahiya sa mga bayani natin na nagbuwis ng buhay para lang sa kalayaan ng bayan. Nakakahiya ang nangyayari ngayon sa totoo lang.